Ako si Dia, Dia si Ditalin at si
Emily Loreo, Eden Dia, Hazel Esmado, Shaza Largo.
Samahan niyo kaming matuto sa wastong paggamit ng mga salita.
Campus?
Oo, kasi pupunta rin daw sila Ate Yen at saka si Ate.
Alam niyo ba ang pinagkaiba ng salitang sina at sila? Ang paggamit ng sina, ito ay tumutukoy sa salita ng maraming tao. Kapag ginagamit ito, sinusundan ito ng mga pangalan ng mga tao. Halimbawa, nagtatawanan sina Ate Hazel at Eden. Ito ay salitang tumutukoy sa dalawa o sa higit pang isang tao. Halimbawa, walang papantay sa'yo, maging sino man sila.
Nahihilo ka na ba? Ako din. Pero bago ka mahilo, alamin muna natin ang pinagkaiba ng din, daw, at dito. Tara! Kamusta? Ngayon ay alamin natin ang kahulugan at ang mga gamit ng mga salita din, daw, at dito. Ano nga ba ang din at daw? Paano ito ginagamit? Ang din at daw ay ginagamit kapag ang mga salita ay nagtatapos sa katinig o kung sa Ingles ay consonant. Maliban sa W at Y. Ang din ay ginagamit upang tugunan ang mga salita. Samantalang sa daw ay nagbibigay ng impormasyon. Ano naman ang dito? Ang dito ay tumutukoy sa pagsasabi ng lugar o espesipikong lugar kung saan malapit ito sa iyo. Ayun lamang.
Oh, nahilo ka na naman, kakahanap ba ng kasagutan? Halina at sasagutin natin yan.
Ngayon, alamin naman natin ang tamang paggamit ng rin, raw, rito. Ang raw, rito, rin ay ginagamit kapag ang salitang sinundan nito ay nagtatapos sa patinig at malapatinig.
Ngayon, magpapakita kami ng mga halimbawa ng tamang paggamit ng mga salitang dito, din, daw, at
Rito, raw, rin.
Tara!
May foundation week na, pupunta mga kaklase natin.
Punta rin ako.
Puntahan din natin sila Ate Hazel at Ate Yen para mas marami tayo. Uy, Shan! Pinapatawag ka daw ng ma'am.
Ano raw sabi?
Shan, dito na ako gagawa sa susunod na pag-aaral. Ikaw ba?
Sige, dito na nga lang ako gagawa.
Kapag ang unang salita ay nagsisimula sa ra, re, ri, ro, ru, raw at ray, ay mainam na gamitin natin ang din at daw, nang sa gayon ay mas malumanay ang usapan. Halimbawa, si Jimuel ay nag-aararo din tuwing hapon. Ako nga pala si Hazel Esmato.
At ako si Erin Dia.
Ako si Emily Iloreo. At ako si Jason Largo.
At ako si Dia City Dalin.
At kami ang Pangunahing Lupon ng Mag-aaral sa Filipino.
Bye-bye!
Ngayon naman, alamin natin kung ano nga ba ang kahulugan ng wika. Ang salitang wika ay nagmula sa salitang Latin na lingua, na ang literal na kahulugan ay dila. Kaya ang pagkakasintunog ang dila at wika. Ito raw ay sumisimbolo sa salita ng mga kaisipan, saloobin, behikulo o paraan ng paghahatid ng ideya, opinyon, pananaw, lohika o mga kabatirang ginagawa sa proseso na maaaring masulat o pasalita.
Ang tuldok ay ginagamit na panata sa katapusan ng pangungusap. Ito ay nagpapahayag kung ang iyong pangungusap o sanaysay ay tapos na. Halimbawa, igalang natin ang pambansang awit. Alam niyo ba, ang tandang pananong ay ginagamit sa pangungusap na patanong? Halimbawa, ano ang iyong pangalan?
Ang tutuldok o colon sa Ingles ay ginagamit kung may lipon ng mga salitang kasunod. Halimbawa, maraming halaman ang namumulaklak sa hardin tulad ng rosal, rosas, orchids, sampagita, santan at iba pa. Ang tutuldok tuwid o semicolon sa Ingles ay ginagamit sa pagitan ng mga sugnay sa tambalang pangungusap kung hindi ginagamitan ng pangatnig. Halimbawa, kumain ka ng maraming prutas, ito'y nakabubuti sa katawan. Ang panipi o quotation mark sa Ingles ay ginagamit upang ipakita ang buong sinasabi ng isang nagsasalita o ang tuwirang sipi. Halimbawa, hindi kinukupkop ang kriminal, pinarurusahan, sabi ng Pangulo.
Ginagamit ang ginting sa loob ng salita sa mga sumusunod na pagkakataon. Ang pag-ulit ng salitang ugat o mahigit sa isang pantig na salitang ugat. Halimbawa, araw-araw. Ginagamit na panghalili ang kudlit sa isang titik na kinakaltas. Halimbawa, siya't ikaw ay may dalang pagkain.
Sunod naman ay ang Tuldok-tuldok o ellipsis. Nagpapahiwatig ito na kusang ibinitin ng nagsasalita ang kaugnay na nais niyang sabihin. Una, ginagamit natin ito upang ipakilalang may nawawalang salita o mga salita sa sinunod na pahayag. Tatlong tuldok ang ginagamit kung sa unahan, sa gitna ang pangungusap ay may nawawalang salita, subalit ang apat na tuldok naman ang gagamitin natin kung ang mga salitang nawawala ay sa huli ang pangungusap. Halimbawa, pinagtibay ng Pangulong Arroyo. Pangalawa, sa mga sipi, kung may iniwang di kailangan sipiin. Halimbawa, kung ika'y maliligo sa tubig, ay aagap upang. Pangatlo, ginagamit natin ang ellipsis upang tumukoy sa mga tuntunin ng wastong pagbaybay ng mga salita sa Pilipino. Wala na. Sunod naman natin ay ang panaklong. Ang mga panaklong ay ginagamit sa pambukod sa salita o sa mga salitang hindi direktang kaugnay ng diwang pangungusap. Gaya na lamang na ginamit sa pangungusap na ito. Una, ginagamit natin ang panaklong para kulungin ang pamuno. Halimbawa, ang ating pambansang bayani ang may akda ng Noli Me Tangere. Pangalawa, ginagamit din natin ang panaklong sa pamilang o halaga na inuulit upang matiyak ang kawastuhan. Halimbawa, ang mga namatay sa naganap na trahedya sa bansang Turkey ay humigit kumulang sa 12,000 katao.